Ang mga submariner ay makakain sa isa sa mga pinakanatatangi, nakakatuwang lugar sa Earth. 1,000 talampakan sa ibaba ng ibabaw ng karagatan ay isang nakatagong mundo kung saan daan-daang mga mandaragat ang nagluluto at kumakain ng hindi kapani-paniwalang pagkain sa loob ng multi-bilyong dolyar na nuclear submarine. Ito ay tulad ng pinaka-eksklusibong nakatagong restaurant sa mundo at piling iilan lang ang makakaranas nito. Ngunit tiyak na hindi ito tulad ng isang regular na restaurant. Ang pagluluto at pagkain sa ilalim ng tubig sa loob ng isang nuclear submarine ay may ilang tunay na kakaibang katangian at lalo na ang maraming hamon. Sa katunayan, ang lahat sa loob ng submarino ay idinisenyo upang pangasiwaan ang buhay sa ilalim ng tubig sa mga paraang hindi mo inaasahan. Kapansin-pansin ang kusina. Isipin ang pinakamaliit na kusina na nakita mo, ngayon ay paliitin ito ng higit pa. At iyon ang bangkang de kusina, kung tawagin ang kusina ay sakay. Ang bawat square inch ay ginagamit ng matalino at masusing idinisenyo upang magkasya sa mga heavy-duty na appliances, storage space, prepping area, serving station, at dishwashing. Lahat ng iyon sa isang espasyo na mas malaki ng kaunti kaysa sa isang walk-in closet. Sa maliit na espasyong ito ay gumagana ang isang pangkat ng 6 hanggang 8 chef at araw-araw ay kailangan nilang gumawa sa malalaking batch, apat na buong pagkain para pakainin ang 150 plus na mga mandaragat. Ang pang-apat na pagkain ay para sa night shift, kaya bukod sa almusal, tanghalian, at hapunan, kailangan din nilang maghanda ng mga rasyon sa hating gabi na tinatawag na mid-rats. Yun ay dahil ang buhay sa isang submarino ay hindi kailanman bumagal. Sa pagpapatakbo ng submarino sa isang 24 na oras na araw, walang tigil, ang tripulante ay sumusunod sa isang umiikot na schedule na nahahati sa 8 oras na mga shift. Kaya't nangangahulugan ito na ang mga pagkain ay inihahain sa buong orasan at ang gawain sa galley ay halos hindi tumitigil na gumagawa ng mga sariwang batch ng pagkain bawat araw. Maaring ito ay isang talagang masikip na workspace, ngunit ang lahat ay nakaayos upang ang mga chef ay may sapat na silid upang magtrabaho nang hindi nabangga ang isa't isa. Ang setup ay perpektong nakastreamline, na ang lahat ng kagamitan at cookware ay pinaliit at espesyal na binago upang magkasya sa hindi kapani-paniwalang masikip na silid ng sub. Maaring masikip dito, ngunit ang mga submariner ay talagang nakakakuha ng mas mahusay na pagkain kaysa sa mga mandaragat sa ibabaw ng mga barko. Nagbibigay ang Navy ng mas mataas na kalidad na mga sangkap at mas malaking budget sa pagkain bawat marino at nakakakuha din sila ng ilan sa pinakamahuhusay na chef sa mundo na gumagawa ng mga top-notch na pagkain araw-araw. Alam nilang nagpapakain din sila ng moral at hindi lang tiyan. At oo, ginagawa nila ang lahat mula sa simula. Yun ay dahil ang pagkain ay isang malaking bahagi ng moral at ang pagsisikap na napupunta sa paggawa ng mga lutong bahay na pagkain ay isang laro changer para sa pagpapanatiling mataas ang espiritu. Alam ito ng mga nagluluto, kaya nagsusumikap sila sa paggawa ng mga pagkain na nagpapaalala sa mga tripulante ng tahanan.
Isa akong culinary specialist sa mga submarino na binubuo ng ilang bagay. Ako talaga ang susi sa moral sa bangka. Ang pagkain natin ang nagbibigay saya sa kanila. At kung talagang masama ang araw nila, maaari silang bumaba at kumuha ng masarap na chow. Binabaliktad nito ang buong araw nila. Ang mga chef o mga culinary specialist, kung paano sila opisyal na tawag, ay nagtatrabaho ng husto. Naglalagay sila ng 10 hanggang 12 oras sa isang araw, ngunit ang mga oras na ito ay karaniwang nahahati sa dalawang shift upang payagan ang pahinga. Ang isang malaking bahagi ng kanilang oras ay napupunta sa paghahanda ng mga sangkap, pagluluto ng tinapay o mga dessert, at paglilinis pagkatapos ng bawat pagkain. Hinahain ang pagkain sa isang itinalagang lugar na tinatawag na cruise mess na idinisenyo upang magkasya sa isang napapamahalaang bilang ng mga tao sa isang pagkakataon. Hindi tulad ng mga barko sa ibabaw, ang mga submariner ay kumakain sa maliliit na grupo. Mga 15 hanggang 20 marino lamang ang maaring magkasya sa gulo, habang ang iba ay nasa duty o nagpapahinga. Ang paghahatid ng mga pagkain sa mas maliliit na grupo ay nakakatulong din sa mga nagluluto na makasabay sa pangangailangan ng pagkain at mabawasan ang mga oras ng paghihintay. Dagdag pa, ang mga pagkain ay palaging sariwa at mainit. Sa ganitong paraan, ang lahat ay may oras na kumain ng walang siksikan. Ang bawat isa ay kumakain ng parehong pagkain. Parehong may menu ang mga opisyal at ang inarkila na mga mandaragat. Ang mga tagapagluto ay naghahanda ng mga pagkain at ang mga tripulante ay naghahain ng kanilang sarili sa estilong buffet. Ang pagkakaiba lang ay ang mga opisyal ay maaring may bahagyang magkaibang oras ng pagkain at ang kanilang mga pagkain sa isang hiwalay na silid na tinatawag na wardroom. Ang espasyong ito ay para sa mga opisyal lamang at ito ay medyo mas pribado at formal kumpara sa cruise mess. Ang wardroom ay nagsisilbi ring isang lugar kung saan maaring pag-usapan ng mga opisyal ang mga sensitibo o confidential na bagay na nangangailangan ng pagpapasya at hindi para sa mga inarkila na tauhan. Ngunit isa rin itong puwang para sa mga informal na pagpupulong at pagpapahinga sa panahon ng downtime. Ang isa pang bagay tungkol sa gulo ay ito rin ang puso ng sub, nagsisilbi itong social hub para sa buong crew. Dito nangyayari ang tawanan, ibinahagi ang mga kwento, at kung saan nagpapahinga ang mga mandaragat sa kanilang libreng oras. Ito ay isang tunay na special na lugar para sa mga submariner. Ito ay hindi lamang para sa pagkain, ngunit para sa connection at pagpapahinga. At para makakuha ng mas magandang pananaw, medyo wala ang privacy dahil walang mga personal na kwarto sa isang sub. Ang mga mandaragat ay natutulog sa masikip na bunks na may lamang isang maliit na kurtina para sa privacy. At kung minsan ay mas marami ang mga mandaragat kaysa sa magagamit na mga bunk, kaya kailangan nilang magsalo sa iisang kama sa mga shift. Salitan sila gamit ang parehong kama. Ang isa ay natutulog habang ang isa ay naka-duty. Ang pagsasanay na ito ay tinatawag na hot racking dahil ang kama ay madalas na mainit pa mula sa huling lalaki. At may higit pa dito.
Sa sandaling lumubog, ang mga submarino ay tumatakbo ng hiwalay. Walang direktang internet, limitado ang communication, at walang real-time na pakikipag-ugnayan sa pamilya o mga kaibigan. At halos umaasa sila sa kanilang mga kasamahan sa crew upang mapanatili ang mataas na moral. Ito ay isang napakahigpit na komunidad kung saan kilala ng lahat ang isa't isa sa kanilang unang pangalan at kilalanin ang background ng isa't isa. Ito ay isang malakas na pakiramdam ng kapatiran, halos tulad ng pamilya. Napagtanto nito na kailangan talaga ng isang espesyal na uri ng tao para gawin ang trabahong ito. At dinda ang mga mandaragat ay kailangang maging matigas sa pag-isip. Kaya naman espesyal para sa kanila ang gulo at nagiging puso ng sub. Pinagsasama-sama nito ang buong crew, kahit na ito ay para lamang sa isang mabilis na pagkain. At sinisigurado ng mga chef na naaalagaan ang lahat. Sinanay sila na pangasiwaan ang lahat ng uri ng mga pangangailangan sa pandieta, maging ito ay mga allergy o mga paghihigpit sa medical, o kahit na mga pangangailangan sa relihiyon. Kung lactose intolerant ng isang tao, magkakaroon sila ng mga opsyon na walang paggawaan ng gatas. O kung ang isa pang miyembro ng tripulante ay sumusunod sa halal o kosher na pagkain, magkakaroon sila ng mga pagkain na inihanda ng hiwalay upang maiwasan ang cross-contamination. Nakukuha ng mga chef ang mga espesyal na kahilingang ito bago i-deploy. Sa ganitong paraan, maaari silang magplano ng maaga at mag-stock ng mga tamang sangkap. Ngunit narito ang nakakalito na bahagi. Ang mga submarino ay hindi ginawa upang maging kasing laki hanggat maaari. Ang mga ito ay itinayo bilang maliit hanggat maaari. Ang ikatlong bahagi ng sub ay puno na ng reactor at propulsion system, mga tangke ng baha, amas, at walang katapusang mga kable at tubo. May kaunting espasyo na natitira para sa trabaho at pamumuhay, at mas kaunti pa para sa imbakan. Ang pag-iimpake ng mga supply sa isang submarino ay parang isang high-stakes na laro ng Tetris. Ang bawat pulgada ng espasyo ay isang malaking bagay. Hindi tulad ng mga barkong pangibabaw na madaling maresupply sa dagat, ang isang submarino ay dapat dalhin ang lahat ng kailangan nito para sa buong misyon bago pa man umalis sa daungan. Ang isang submarine ng klase ng Ohio na puno ng karga ay nagdadala ng hanggang 120 araw na halaga ng pagkain. Minsan pa nga kung hinihingi ng misyon, iyan ay 20,000 pounds ng mga supply, mula sa karne at gulay, hanggang sa paggawa ng gatas at butil, at lahat ng mahahalagang bagay sa pagitan. Bago i-deploy, literal na mayroong pagkain sa lahat ng dako. Kaya bawat magagamit na pulgada ay puno ng mga supply, puno lahat ng pantry, freezer, at refrigerator. At maging ang mga daanan o shower ay ginagawang pansamantalang mga espasyo sa imbakan bago i-deploy. Kailangang maging malikhain ang crew sa pag-iimpake ng napakaraming supply habang pinapanatiling balanse ang submarino. Ang pagkain ay isa sa mga pinakamalaking salik sa kung gaano katagal maaring manatili sa dagat ang isang nuclear submarine. Kaya ang bawat supply run ay pinlano ng may matinding katumpakan. Hindi ganon katagal ang sariwang pagkain dahil mauubos ito pagkatapos ng unang 2 linggo. Pagkatapos nito, umaasa sila sa mga sangkap na maaring frozen, delatang o tuyo.
Ngunit ang mga nagluluto ay mga pro sa paggawa ng masasarap na pagkain. Pagkalipas ng mahabang panahon ay nawala ang mga sariwang sangkap. At sa pagkain na nakaimpake sa bawat sulok, ang kusina ay nananatiling abala. Ngunit ang pagluluto ng napakaraming pagkain araw-araw para sa napakaraming tao ay nagdudulot ng maraming init, singaw, at mantika. Kung walang tamang setup, ang galley ay magiging isang sauna na napakabilis. Kaya naman ang mga submarino ay may napakalakas na sistema ng ventilation. Patuloy nitong inilalabas ang mainit na hangin habang nagpapalipat-lipat ng mas malamig na hangin sa loob. Pinapanatili nitong madaling pamahalaan ang temperatura, kaya hindi pakiramdam ng mga nagluluto na nagtatrabaho sila sa loob ng oven. Sinasala din ng system ang grease at usok gamit ang mga high-powered na exhaust fan at grease traps upang mapanatiling malinis ang hangin at maiwasan ang pagkalat ng grasa sa sub. Ang ventilation ng galley ay nakalink din sa mga life support system ng sub na nagpapanatili sa hangin na malinis at sariwa para sa mga tripulante, pagkayod ng carbon dioxide at pagbuo ng oxygen. Ngunit ang mga chef ay nahaharap sa isa pang nakakalito na hamon. Kapag nagluluto sila, kailangan din nilang abangan ang galaw ng submarino. Kahit na ang mga submarino ay idinisenyo upang maging matatag, palaging magkakaroon ng ilang paggalaw, lalo na kapag nagbabago ang lalim o direksyon. Ang pagkain na kanilang inihahanda ay madaling dumulas sa mga counter. Yun ang dahilan kung bakit ang bawat istante, appliance, at pirasong cookware ay nakalock sa lugar, kaya walang nagbabago sa panahon ng mga maniobra. Ang galley ay may mga oven at stovetop, mga deep fryer na may mga locking lids, at mga microwave, at syempre, maraming coffee machine. Mayroong kahit isang compact na pang-industrial strength na dishwasher, sapat na lakas upang mabilis na linisin ang malalaking volume ng mga pinggan. Ang pangalan ko ay Commander Craig Liddy. Ako ang commanding officer ng PCU South Dakota. At ito ang aking ika-26 na taon sa Navy. At kasalukuyan kaming nakasakay sa PCU South Dakota. Ang aming mga culinary specialist sa Submarine Force ay hindi kapani-paniwalang mga mandaragat. Sa tingin ko, minamaliit ng mga tao ang kanilang kahalagahan sa barko dahil talagang direktang nauugnay ang mga ito sa moral at kapakanan ng mga tripulante. Hindi lamang kailangan nating magbigay ng masustansyang pagkain para sa mga tripulante, ngunit kailangan din nating magbigay ng pagkain na kinagigiliwang kainin ng lahat. Kaya't maaari tayong magsagawa ng napakahabang yugto ng panahon at ang serbisyo lamang na nakukuha natin at ang mga taong iyon ay laging masaya at nakangiti at handang batiin ka ng may ngiti kahit na may masamang araw ka at pagkatapos ay ihain ka ng mainit, masarap na pagkain bukod pa doon, masyadong minamaliit. Sasabihin ko sa iyo na meron kaming isa sa mga pinakamahusay na restaurant sa mundo dito mismo. At ang mga chef ay hindi sinanay para lamang magluto. Sinanay din sila sa paghawak ng mga emergency.
Ang sunog ay isa sa mga pinakamalalang emergency na maaring harapin ng isang submarine crew. Kaya naman lahat ng submarine, nuclear man o diesel-electric, ay lubos na umaasa sa mga electric appliances. Lahat ay tumatakbo sa kuryente. Ang paggamit ng mga bukas na apoy o mga kagamitang pinapagana ng gas sa isang nakapaloob na espasyo tulad ng isang sub ay maaaring maging sakuna. Ngunit ang sunog ay isa lamang sa maraming panganib na sinanay ng isang submarine crew na hawakan. At dito ito nagiging seryoso. Kung may nangyaring mali, sunog man, pagbaha, o issue ng reactor, kailangang ayusin ito ng crew. At higit sa lahat, kailangan nilang gawin ito sa kanilang sarili. Iyon ay dahil kahit sa mga emerhensya, ang paghingi ng tulong ay isang huling paraan. Nanganganib na ilantad ang kanilang posisyon at maaaring makompromiso ang buong misyon. Nagpapatakbo sila ng palihim at nananatiling malalim sa ilalim ng tubig sa loob ng maraming buwan. Malayo sila sa tulong na walang agarang backup. At sa sandaling sila ay sumisid, sila ay halos mag-isa. Nag-iisa sa malalim, walang sariwang hangin, walang liwanag ng araw, walang mabilis na supply. 150 mandaragat lamang na nakalock sa loob ng isang bakal na tubo na nilagyan ng anumang bagay na darating sa kanila. Isa lamang ito sa mga dahilan kung bakit napakaraming mga mandaragat ang nakasakay sa isang nuclear submarine. Dapat silang may backup na tauhan para sa bawat critical na trabaho. Kung ang isa sa kanila ay magkasakit o nasugatan, ang isa pa ay maaring pumasok. At gayon din, ang mga tripulante ay kailangang sapat na malaki upang maiwasan ang pagkahapo, kaya walang sino man ang labis na nagtatrabaho hanggang sa puntong makagawa ng mga mapanganib na pagkakamali. Tiyak na lahat ng tao sa isang submarino ay may higit sa isang trabaho. Iyon ang gusto ko tungkol sa pakikipagkaibigan tungkol dito, dahil karaniwang lahat ay may trabaho sa pag-aral ng trabaho ng bawat isa. Lahat ay kayang alagaan ang isa't isa. Iyan ang buong kahulugan ng pagkakaroon ng iyong isda. Ngunit ang mga submarinong ito ay nagdadala ng higit pa sa isang malaking tauhan at kanilang pagkain. Ang mga nuclear submarine ay napakalaki, lalo na kung ihahambing sa kanilang mga diesel-electric na katapat. Ang mga ito ay may mas malaking espasyo sa board at halos dalawang beses ang haba ng pinakamalaking diesel submarine na nagawa kailanman, ang Chinese Qing-class sub sa 92.6 metro. Para sa paghahambing, ang mga nuclear sub tulad ng Ohio at Borei classes ay 170 metro ang haba, habang ang Typhoon-class subs ay umaabot sa 175 metro. Ang kanilang napakalaking sukat ay hindi lamang para sa crew at storage. Ang isang malaking bahagi ng isang Ohio-class na sub ay binuo sa paligid ng mga armas nito. Mayroon itong 24 na vertical missile tubes, bawat isa ay may kakayahang maglunsad ng mga ballistic missiles na armado ng mga nuclear warhead. Ang mga sub na ito ay idinisenyo upang maging isang undetectable launch platform na ginagawa silang isa sa mga pinakanakamamatay na armas sa planeta.
Nangangahulugan ito na mas malaki at mas malakas ang sub, mas maraming tao ang kinakailangan upang patakbuhin ito, at kasama ang lahat ng firepower na iyon kasama ang nuclear reactor. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga numero. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng lubos na sinanay na crew upang mapanatiling maayos ang lahat. Kabilang dito ang mga espesyalista para sa parehong reactor at ballistic missiles. Iilan lamang, mga nuclear engineer, electrician, reactor operator, at missile technician. Bawat tungkulin ay mahalaga. Ang bawat isa ay may trabaho upang panatilihing buhay ang lungsod na ito sa ilalim ng dagat. Sa paghahambing, ang mga diesel-electric na submarino na mas maliit at mas simple ay nangangailangan ng mas kaunting mga espesyalista upang panatilihing tumatakbo ang mga ito. Hindi nila kailangang manatiling nakatago sa loob ng ilang buwan, magpatakbo ng nuclear reactor, o magdala ng sapat na firepower para baguhin ang takbo ng isang digmaan. Iyan ang dahilan kung bakit ang isang Ohio-class na nuclear submarine ay nangangailangan ng hindi bababa sa 150 highly skilled sailors na sakay. Dahil ito ay hindi lamang isang makinang pangdigma, ito ay isang ganap na self-sustaining sa ilalim ng dagat na lungsod. Ang isang diesel sub ay nakukuha sa pamamagitan lamang ng isang bahagi nito. At sa puso ng lahat ng ito ay ang nuclear power. Ito ang dahilan kung bakit posible ang malalaking crew, advanced na kusina, at mahabang misyon na ito. Kung wala ito, wala sa mga ito ang iiral. Ang kapangyarihan ay hindi kailanman isang problema sa isang nuclear submarine. Ang reactor ay sapat na malakas upang makabuo ng lahat ng kuryente at propulsion na kailangan ng sub sa loob ng mga dekada nang hindi nagre-refuel o kailangang lumabas para sa hangin. Nagagawa nila ang lahat ng tubig at hangin na kailangan nila habang nakalubog. Ang reactor ay nagbibigay ng kuryente sa bawat bahagi ng sisidlan. Ang mga chef ay hindi kailangang mag-alala tungkol sa pagre-ration ng konsumo ng kuryente sa isang nuclear sub. Maaari nilang panatilihing tumatakbo ang mga oven, malamig ang mga freezer, at walang tigil ang pagtimpla ng kape. Lahat salamat sa hindi kapani-paniwalang nuclear reactor na nakaupo sa ilang compartment lang ang layo na nagbibigay ng walang limitasyong kapangyarihan. Kaya naman kayang patakbuhin ng mga sub na ito ang lahat. Ang radar at sonar, control sa klima, mga kagamitan sa galley, nang hindi nababahala tungkol sa pagkonsumo ng gasolina. Ngunit hindi lahat ng submarino ay may ganitong karangyaan. Sa diesel-electric subs, ang kuryente ay isang mapagkukunan na kailangang pangasiwaan kahit sa kusina. Ang isang diesel sub ay patuloy na nakikipagkarera laban sa sarili nitong buhay ng baterya. Ang isang diesel sub ay gumagana ng higit na katulad ng isang hybrid na sasakyan. Ito ay umaasa sa isang makina na nangangailangan ng refueling at oxygen upang gumana. Ito ay gumaganap lamang bilang isang generator na nagcha-charge sa mga bangko ng baterya, na kung saan ay nagpapagana ng mga dekuryenteng motor na nagtutulak sa propeller upang ilagay o panatilihing gumagalaw ang submarino. Ngunit ang mga bateryang iyon ay hindi tatagal magpakailanman.
Sa kalaunan, mauubusan sila ng juice na pinipilit ang submarino na lumutang o mag-snorkel para sa hangin. Maaari nilang simulan muli ang diesel engine at kailangan nilang ulitin ito bawat ilang araw. Dahil sa buong prosesong ito, ang submarino ay madaling matuklasan. Makikita ito ng radar ng kaaway, maririnig ito ng sonar, at ang malakas na makina ng diesel mismo ay parang isang beacon, halos ipinapahayag ang lokasyon nito sa sino mang nakikinig. Kaya, ang mga submarino ng diesel-electric ay hindi maaring manatiling nakatago sa ilalim ng tubig ng napakatagal. Ang record para sa pinakamatagal, ganap na lumubog na transit ng isang diesel-electric submarine nang walang snorkeling ay 18 araw lamang. At ito ay itinatag noong 2013 ng isang Type 212 submarine ng German Navy habang papunta sa isang naval exercise sa US waters. Ngunit narito ang bagay. Ang pagkakaroon ng nuclear propulsion ay nangangahulugan na ang isang nuclear submarine ay hindi kailangang lumutang para sa hangin. Maaari itong halos tumakbo sa ilalim ng tubig sa loob ng mga dekada at mayroon itong sapat na kapangyarihan upang maglakbay saan man sa mundo. Ang isang nuclear submarine ng US Navy na klase ng Ohio ay may bilis ng cruise na humigit kumulang 37 kilometro bawat oras at sa isang solong karga ng mga supply, makakagawa ito ng round trip mula New York hanggang Liverpool ng 7 beses o 2 beses na lumibot sa mundo nang hindi kailangang lumabas ng isang beses. Habang naglalayag sa ganitong bilis, ang isang conventional o diesel-electric sub ay maaring gumana sa ilalim ng tubig sa loob lamang ng ilang sampu-sampung kilometro. Yun ay dahil ang bilis ay ang lahat pagdating sa buhay ng baterya. Upang manatiling nakatago, kailangan nilang manatili sa ilalim ng tubig. At para manatiling nakalubog, kailangan nilang bumagal para ma-stretch ang kanilang buhay ng baterya. Sa pagtulak ng bilis, mabilis na nauubos ang kanilang mga baterya. Sa makatuwid ay binabawasan ang kanilang hanay ng kasing bilis. At iyon ang dahilan kung bakit kapag ganap na lumubog, kadalasan ay naglalayag sila sa mas mababang bilis na 8 kilometro bawat oras lamang. Upang patunayan kung gaano kahalaga ang bilis pagdating sa buhay ng baterya, kunin natin ang Collins-class sub ng Royal Australian Navy na may pinakamataas na bilis na 39 kilometro bawat oras sa kumpletong paglubog. Cruising sa bilis na ito, ang kanilang mga baterya ay tatagal para sa isang sprint na 60 kilometro lamang, habang sa 7.4 kilometro bawat oras, ang kanilang saklaw ng pagpapatakbo ay tumataas ng husto hanggang sa 890 kilometro. Ang mga diesel sub ay hindi ginawa para sa mahabang mission. Mayroon silang mas kaunting puwang para sa pagkain at gasolina at mahigpit na mga limitation sa bilis at saklaw. Iyon ang dahilan kung bakit pangunahing idinisenyo ang mga ito para sa pagtatanggol sa baybayin na nananatili malapit sa baybayin kung saan ang muling supply at suporta ay hindi masyadong malayo. Ang mga sub na ito ay mahusay para sa mga taktika ng ambush, ngunit hindi maaring manatili sa dagat ng masyadong mahaba. Ngunit kahit na may walang limitasyong kapangyarihan, ang isang nuclear submarine ay mayroon pa ring isang tunay na limitation, pagkain at tibay ng mga tripulante.
Kahit na sa lahat ng kapangyarihan na nabubuo ng reactor, walang crew ang maaring gumana ng walang supply. Kaya naman ang kanilang mga misyon ay tumatagal mula 90 hanggang 120 araw. Kapag naubos na ang pagkain, oras na para bumalik sa daungan. Ngunit ang pananatili sa dagat ng maraming buwan ay may halaga. Sa littoral, ang mga nuclear submarine ay may napakalaking tag ng presyo. Para sa halaga ng isa, maaari kang bumili ng apat, marahil kahit limang conventional subs. At iyan ang dahilan kung bakit kakaunti lamang ng hukbong dagat sa mundo ang kayang bilhin ng mga ito. Ngunit ang pagbili ng isa ay simula pa lamang. Hindi ka maaring mag-dock ng nuclear sub sa anumang port para sa isang tune-up. Ang mga hayop na ito ay nangangailangan ng lubos na sinanay na mga crew at custom-built na pasilidad para lang mapanatili silang tumatakbo. Kailangan nila ng maintenance ng reactor, system diagnostics, specialized repairs, at marami pa. Ang mga nuclear submarine ay hindi lang mahal ang paggawa. Ang mga ito ay mahal upang magpatuloy sa pagtakbo, kahit na ang mga nuclear submarine ay may mga kahinaan. Habang ang diesel-electric subs ay may isang nakakagulat na kalamangan, ang ito ay talagang mas matatag sa ibabaw kaysa sa mga nuclear sub. Dahil mas madalas na lumalabas ang mga diesel sub para mag-recharge ng kanilang mga baterya, ginawa ang mga ito upang mahawakan ng mas mahusay ang mga alon. Mayroon silang mas patag na deck at hugis na tumutulong sa kanila na manatiling matatag sa mga alon. Ang mga nuclear sub, sa kabilang banda, ay ganap na naiiba. Ang pagpapanatiling matatag sa mga alon ay hindi isang malaking prioridad sa disenyo dahil nananatili silang nakalubog halos sa lahat ng oras. Mayroon silang hydrodynamic na bilog na katawan na walang kahirap-hirap na dumadausdos sa ilalim ng tubig, ngunit nakakatakot para sa pagsakay sa mga alon. Ngunit sa ibabaw, iyon ay isang problema. Ang mga nuclear subs ay bumagsak ng husto upang ang mga mandaragat ay malunod sa dagat. Ang submarino ay hindi idinisenyo para sa ibabaw. Sa ilalim ng tubig ay kung saan sila pinakamatatag na may pantay na presyo ng tubig na nakapalibot sa katawan ng barko. Ang mga nuclear subs ay mas mabibigat at mas malinaw ang biyahe sa ilalim ng mga alon, habang ang mas maliliit na diesel subs ay mas nakadarama ng agos. Kaya naman kapag umalis na sila sa daungan at malalim na ang tubig, sumisid ang mga submarino sa lalong madaling panahon. Ito ay mas kalmado sa ilalim ng mga alon kaysa sa ibabaw, at doon mismo ang isang submarino ay nabibilang. Ang parehong nuclear at diesel-electric submarines ay gumagawa ng parehong bagay sa kanilang core na tumatakbo sa ilalim ng mga alon. Ngunit ang buhay sa board ay hindi maaring maging mas naiba. Ang buhay sa loob ng nuclear submarine ay isang paraan ng pamumuhay na hindi maisip ng karamihan. Ang lahat ay tungkol sa pagtitiis, disiplina, at pagtutulungan ng magkakasama kung saan walang makakasira sa monotony tulad ng pagkain na higit pa sa panggatong. Ito ay isang maliit na lasa ng bahay at kung minsan ito ang tanging bagay na nagpapaalala sa kanila kung gaano na sila katagal doon. Kailangan talaga ng isang espesyal na uri ng tao para tawagan ang makinang ito sa bahay. Sa huli, ang kanilang mental na katigasan ang nagpapanatili sa kanila. Hindi naman talaga masama. Hindi naman talaga masama ang sublife.
Alam kong maraming tao ang sumusubok na magpinta ng larawan na maaring ito ay mahirap, ngunit ito ay talagang isa sa mga pinakamahusay na trabaho na natamo ko. Magkakaroon ka ng mga pagsubok, magkakaroon ka ng mahihirap na araw, ngunit ito ay tungkol sa pagtatrabaho sa iyong paraan upang malampasan ito, at iyon ang nagpapalakas sa iyo sa pagtatapos ng araw. Maraming tanong ang pamilya ko, tulad ng gustong sabihin ng nanay ko dati, may bintana ba doon? Magagawa mo bang tumingin sa isda? Parang ako, wala akong ideya. Wala talaga akong ideya. Pero hindi, siguradong sinusuportahan ng pamilya ko ang desisyon ko. Higit sa lahat, mas nag-e-enjoy akong nakasakay sa mga submarino. Ang ilang mga tao sa mga cruiser ay hindi kailanman makikita ang kanilang kapitan o hindi sila nakakausap. Sa akin, maaari lang akong dumaan sa isang pinto at magkaroon ng buong pakikipag-usap sa kanila. Mga hindi pagkakapare-pareho sa pagitan ng mga pelikula at mga submarino. Sa palagay ko, ang pinakamalaking isa na sasabihin ko, ang pinakamalaking hindi pagkakapare-pareho sa pagitan ng kung ano ang mayroon ng mga pelikula at kung ano ang aktwal na ginagawa natin dito ay, sa pangkalahatan, inilalarawan ito ng Hollywood bilang isang pagsisikap ng isang tao at talagang hindi iyon ang paraan ng pagtatrabaho ng United States Submarine Force at tiyak na hindi dito sa PCU South Dakota. Ito isang pagsisikap ng koponan araw-araw. Umaasa kami sa isa't isa, sabay kaming nagsasanay, sabay kaming kumakain, natutulog kaming 5 talampakan ang layo sa isa't isa. Kaya talagang umaasa kami sa teamwork at camaraderie na iyon para maging matagumpay ang barko. Sa tingin ko, ang paborito kong kwento sa dagat ay isang kawili-wiling isa na nakuha ko sa pamamagitan ng paggawa ng mga operation sa Arctic sa isang ICEX 2014. Kaya noong panahong iyon, nagsisilbi ako bilang XO ng USS New Mexico na nangangahulugang meron akong ibang cycle ng pagtulog kaysa sa iba pang crew. Kaya't mga 2:00 ng umaga, isa ako sa kakaunting individual na talagang gising at nagkaroon ako ng pagkakataon na pumunta sa itaas at mag-isa sa Arctic Ice Pack na isang hindi kapani-paniwalang karanasan at isang kwento pa rin na sinasabi ko sa aking pamilya sa lahat ng oras dahil hindi mo matantya ang katahimikan sa itaas doon at ang kagandahang naroon at kahit na 2:00 na ng umaga. Kaya iyon ay isang talagang kahanga-hangang karanasan.